Kung pareho mo ako, naniniwala ako na ang network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello. Magandang magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. <laughs> Mga ka-network marketer, Gerard Claudio here. And kamusta guys? <laughs> And I'm streaming right now, kasama rin din sa YouTube ko, no? So, by the way, yung Facebook kasi nag-announce na ano na after 30 days lahat ng mga live tatanggalin na unti-unti. So, kung gusto mo mapanood yung mga previous na mga live, punta ka ng Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio sa YouTube. And also, nagpo-post din ako ng content sa Spotify, Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio. Okay? So, sa video na to guys, sa pag-uusapan natin is merong isang kultura na possible ito yung unti-unting sumisira sa network marketing business mo, na possible ito rin tinuturo sa'yo, or posible na hindi man siya tinuturo pero nagiging kultura. Okay? So, ako personally, naniniwala ako that culture and yung kultura na sineset is napakahalaga sa isang organization. Let's make it simple ang pagbibuild ng network marketing. But hindi ko maintindihan kung bakit maraming mga network marketers na they're making it complicated yung mga proseso sa pagbibuild ng business, which is I really don't understand why. And isa sa mga nagpapacomplicate sa network marketing is itong kultura na to, no? Itong principle na to. Okay? I want you to write this down. Fake it till you make it. Fake it till you make it. I don't know kung naituro sa'yo to before, pero personally sa akin, hindi talaga ako naniniwala na kailangan mong mag-fake para manalo ka sa network marketing. So ito yung mga implications nito kapag pinaniwalaan mo by heart at isinapuso mo ang principle na to na possible ito yung magpapabagsak sa network marketing business mo. Okay? So ano yun? So pag sinabi mo kasing fake it till you make it, fake it till you make it. Isa sa mga mindset is, so dapat mag-pretend ako na I'm someone that I'm actually not as of the moment. Parang you're faking it right now for the future that you want. So ito yung magiging mangyayari dyan. Ang mangyayari kasi kapag you fake it till you make it, ang pangit na mangyayari dyan is you will be spending money on things that na pwede kang mag-show off.
So, and iisipin mo siya na para siyang investment siya. Nakuha niyo ba yun? So, yun yung concern. Yun yung pinaka-concern natin dito. Kasi marami mga network marketer ang nalulugmok, maraming mga network marketer ang bumabagsak dahil sa principle na to. And secondly, ang mangyayari dito is, ang mangyayari is, you create a culture where people are starting to buy their runs and rank advancement. Kasi nga fake it till you make it eh. Maliwanag ba yon? And then, ano yung downside nito? Ang downside nito, guys, is possible na ilang taon ka na sa network marketing pero hindi ka pa rin makaangat financially. Kasi you are using your money sa maling pamamaraan. And you're using your energy and focus sa maling bagay, which is instead of face it till you make it or faith it till you make it. Ano ba yun? Like, what do you mean by Gerard? What do you mean by that? Like, ang ibig kong sabihin is, you face it till you make it. Ang point ko is, what I want to point out is, harapin mo yung proseso ng business instead na mag-pretend ka that you're actually not. Tama? And kaya marami mga network marketers na like magbibili ng mga gadget, bibili ng mga mamahaling gamit para kung may prospect daw, lapagan mo lang yung prospect ng Louis Vuitton, lapagan mo lang ng prospect ng I don't know, any stuff, di ba? Pay in agad. Tama. And that is really a problem kasi you are coming from a premise na yung prospect na kinakausap natin lahat ay they always look at the stuff. Now, ano yung principle behind this, no? Paano nila dinedepensahan yung ganitong principle? Ang defense kasi nila is, ang mga tao daw, yung mga prospect, tinitingnan talaga yung result, nakikita yung resulta. Result talaga yung nakikita. So, kaya kailangan mo talaga mag-show off kasi result yung tinitingnan. Ang problem kasi sa ganong mindset, hindi naman lahat na nagsisimula sa network marketing ay meron talagang solid na result agad. Tama ba? Like, you don't have result, paano gagawin mo? Ngayon, sinasabi nila, edi gamitin mo yung resulta ng mga uplines mo. And that's okay lang sana kung yung upline mo, okay yung result. Pero what if yung resulta is finake niya din? <laughs> Di ba? So, again, guys, ang goal natin sa network marketing, maging mayaman, hindi magmukhang mayaman lang. Tama? So, there are a lot of consequences kapag pinaniwalaan mo na fake it till you make it. Tama? Yun ang problem natin. Tama? So Isa sa mga bagay na personally, I'm really, really, really against and I really stand into it. Kanya-kanya pong kultura ang network marketing. Guys, ito lang isang bagay. Not all network marketing teams are created equal. Hindi po lahat ng mga network marketing teams pare-pareho yung pagkakabuild. Kanya-kanyang team, kanya-kanyang leader, kanya-kanyang upline, kanya-kanyang kultura. So, be blessed if you have a very good culture. Pero kung may mga kultura na ganito, ito yung gusto kong sabihin kasi guys, nakita ko na ito nangyari. At hindi po ito talaga magkakaroon ng magandang impact para sa'yo. Okay? Sabi ni Gwen Santiago dito, yan, turo sa akin noon, naalala ko nung fake pa kami ng mga cheque na kunyari kinikita namin. Sabi tuloy ng worm ko, kikita ka na pala, pautangin mo ako para makasali. Tama yan, Gwen. Yan yung talaga magiging challenge dyan. Kapag ano, tapos ngayon, hindi mo alam kung paano sasagutin, di ba? Since kumikita ka na and all, di ba? So, although may mga sagot naman yan kapag ganun yung mga process, sabi ng prospect. Libner, hello! Janice Gakutan, face it till you make it, yes. Baka makita ako, madelete ako. <laughs> Sino makakita sa'yo dito? Anyway. So, maliwanag po ba yung sinasabi ko? Instead of fake it till you make it, face it. Face the process till you make it. I believe that the more authentic ka sa generation natin ngayon, better. Hindi ko sinabi na mukha kang gusgus, hindi ka mag-ayos kung magpe-present ka. Hindi yun yung point ko. Ang point ko is kailangan umakto na ayon sa income. Okay? Umakto na naayon sa income. Kaya mo naman kasing maging desente sa harap ng prospect na hindi gumagastos ng malaki. Tama ba? Alam niyo yan guys, di ba? Kayo, lalo na mga ladies, di ba? You can be well presented, lalo na kung nagfe-face to face kayo, nang hindi gumagastos na malaki. Kaya gustong-gusto ko ang online. Kasi personally for me, ang online talagang super efficient siya kahit sino po pwedeng gawin. Tama. And that's what I really appreciate and love about online, no? Kaya yun din yung gusto kong gawin sa team. Yan yung gusto kong maging sistema at saka maging kultura ng team. Anyway, so yun, fake it till you make it will destroy your business long term. Okay, may babasahin ako guys, ano. Meron akong babasahin verse, okay lang ba? Okay, so babasahin ko tong verse na to. And ikaw mag-decide kung ano yung gusto mong paniwalaan. Ngayon, kung naniniwala ka sa fake it till you make it, hindi nasa sayo yan. Binibigyan lang kita, nilalatagan lang kita ng another principle na pwedeng mag-challenge ng mindset mo right now. Basahin ko to ha. Sa Proverbs chapter 21 verse 6. Ito. I-share ko na lang yung screen ko ha. I-share ko yung screen ko. Share screen ako. Yan. So, ito. Yan. Basahin ko sa inyo. Yan. So, ito ang nakalagay, tingnan nyo.
The getting of treasures by a lying tongue is a fleeting vapor and a snare. So the getting of treasures by a lying tongue. Lying tongue. Guys, ang fake it till you make it, hindi ba lying tongue yun? Yung tipong nagpretend ka that you are not. Di ba lying tongue yun? So ngayon, may process kasi yan, guys. Hindi mo naman kasi kailangan sabihin na successful ka na hindi ka naman successful. Hindi mo naman kailangan sabihin sa prospect na hindi ka successful. It's just a matter of saying it the right way. May mga tamang pamamaraan kung paano sinasabi ang mga bagay-bagay po. Tama po ba? Maliwanag po sa inyo yun. So ang gusto ko lang sabihin to, kaya naman siya sabihin ng maayos eh. Kaya naman siya sabihin ng tama. O, then sabihin, no? Itong sabi, itong description ng proverb, sabi ni Solomon, sabi niya, is a fleeting vapor. Anong fleeting vapor? Ibig sabihin po, pwede ka naman talagang kumita, pero hindi siya pang matagalan. Fleeting vapor. Ibig sabihin, alam mo yung vapor? Parang vapor. <laughs> Nawala lang siyang bigla. And ang sabi niya, and a snare of death. Anong snare of death? Patibong siya. Patibong siya. So, hindi siya pang matagalan at isa siyang patibong. So ngayon, kaya yung mga Ponzi scheme, yung mga quick rich scheme talaga na mga pyramiding, hindi siya tumatagal, di ba? Kasi nga, getting treasures by a lying tongue. Guys, may dalawang treasure or wealth na dinedescribe sa Bible. Ito yung legit na wealth at saka hindi tama. So, kaya some of you might say na kailangan talaga illegal ka palagi pag ginagawa mo mga pagkakakitaan. Depende yun kung anong gusto mo paniwalaan. Pero personally for me, sasabihin ko sa inyo, hindi siya kailangan. Nakuha niyo ba yung sinasabi ko? So, ang point ko lang is, hindi siya kailangan. Hindi siya necessary na magsinungaling ka para kumita ka. Ngayon, kung magsisinungaling ka, kikita ka naman at some point. Nakuha niyo ba? So, the process kasi it's almost the same eh. Pero yung means mo paano siya ginagawa at saka yung motive mo, nandun eh. Tama? So, kaya sinasabi ng iba, oh, di bali, mag-ano na lang ako, gumawa na ako illegal kasi para mabilis akong kumita. Pero ito ang sabi ng Bible, ano sabi? The getting of treasures by a lying tongue is a fleeting vapor. Kikita ka, pero mawawala din sa'yo. Ako gusto mo ba nun? Ako, ayaw ko. Ang gusto kong uri ng wealth na i-build ay yung uri ng wealth na ano, pangmatagalan. Yung pwede ko mapasa sa susunod na generation. Ang tanong ko, lahat naman ng network marketing, tama ba? Lahat naman ng network marketing ay pwedeng ipasa. I think generally, pwedeng ipasa sa next generation yung account. So anong ipapasa natin sa anak natin kung ginawa natin ng hindi tama? Make sense? Paano natin ipapasa sa susunod na henerasyon yung pinaghirapan natin ngayon kung hindi natin siya ginawa ng tama? Tama po ba? Ito po isang principle na gusto kong i-share. I wanted to challenge your mind into it. Tama ba? Agree? Type nyo agree, type nyo yes, type nyo, alam mo Gerard, tama ka sa sinasabi mo. So kasi ganun lang guys eh. Yun yung point dito eh. Tama. So is it really right to really fake it till you make it? Or merong tamang pamamaraan ng paggawa ng network marketing na nagiging maayos naman na pakikipag-usap sa prospect, showing the prospect what is it for them, nakuha?
Showing to the prospect what is it for them, and showing what is possible for them, and showing small, seemingly insignificant result para sa'yo, pero malaking bagay sa prospect mo. Nakuha niyo ba, maraming paraan kung paano mo siya gagawin nang hindi ka nagsisinungaling at hindi ka nagpe-pretend. Kasi again, dito pumapasok yung bumibili ng mga sports car na inuutang, na nahahatakan ng sasakyan. Bakit nangyayari yon? Nangyayari yon kasi ang akala ng karamihan, kailangan may sasakyan ako para makapagpa-pay in ako. Kailangan may papakita ako malaking result. Yan, gagastos. Uutangin yung run para na makuha ng incentive, mga ganun. Tama? So, bakit mo kailangan gawin yun? Why do you have to do all of these things? Ngayon, itong mga bagay na ito, guys, hindi ito pinag-uusapan sa mga network marketing trainings. Hindi mo ito maririnig. At, eto, I mean, hindi mo ito maririnig, maniwala ka. Kahit sa amin, hindi ito maririnig. Pero gusto ko siyang i-discuss at ipaliwanag sa inyo kasi para maintindihan natin na ano bang uri ng wealth ang gusto mong ma-build sa buhay mo right now? Ano bang uri ng yaman? Yung yaman na binawa mo ngayon tapos bukas wala na? O gusto mo yung yaman na pwedeng mapasa sa susunod na henerasyon? Gawin natin siya ng tama. Ang network marketing po ay isang magandang negosyo. Okay, maliwanag po ba yun? So kumbaga, personally ako, paniwalang-paniwala talaga ako guys, na ang network marketing ay maayos siya na industry. Wala siyang problema eh. Ang problema lang, syempre, yung gumagawa ng network marketing. Tama ba? So ngayon, ang point ko lang sa inyo dito is, gusto mo ba ng pangmatagalan na negosyo? Ganito ang mindset mo dapat. Okay? Maliwanag po ba? In fact, meron pa nga dito, eh, oh. Ito yan, oh. Tingnan niyo yung verse 24. At verse 5. Tingnan niyo, tingnan niyo. Ano nakalagay dito? The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who is hasty comes only to poverty. Ano ibig sabihin ng hasty? Hindi ito yung mabilis ang resulta. Ito yung mga tao na gusto ng shortcut. Kaya hasty. Ibig sabihin ng hasty dyan, no? Yung Hebrew word niyan. Hindi ko na kailangan ibalikan yung Hebrew. Pero ang ibig sabihin ng hasty dyan is, ito yung mga tao na ayaw dumaan sa tamang proseso. Naku ha, gusto nila kasi mabilis. Yun nga, mabilis in not in a sense na ginagawa mo kasi pwede naman kasing mabilis ka na maayos mong ginagawa yung business mo. Maayos ang pundasyon, kaya maayos nagmumultiply through time. Pero meron kasing mabilis na sino-shortcut. Tama? So maraming pwedeng shortcut sa network marketing. Pero maniwala kayo sa akin, whether you like it or not, lahat naman ng industriya, may mga shortcut ka na pwedeng gawin. Thinking na nabe-break mo yung system. Thinking na yung sistema ay pupwedeng mong ma-override, parang ganun. Pero guys, sa totoo lang, kung legit talaga na success, dadaan ka talaga sa proseso. So hindi po pwede na mag-a-assume ka lang na may sports car ka, binili mo yung sports car mo ng 4 million, tapos binabayaran mo siya ng kada buwan, di ba? Stress na stress ka magbayad kasi gusto mong maunahan. Nakuha nyo ba?
Hindi tayo aasenso kapag ganun. And sinasabi ko to hindi dahil sa perfect ako na network marketer. Nagkamali din ako. Natauhan lang ako, guys. So sinasabi ko to sa inyo kasi I want you to understand na ang totoong yaman, true wealth, the genuine wealth, truly comes from a person who is willing to really undergo the process. Kaya sabi dito, the plans of the diligent lead surely to abundance. Ano ibig sabihin ng plans of the diligent lead surely to abundance? Pag sinabi mong diligent, attention to details, ibig sabihin, he knows exactly what is happening, all the aspect ng business niya, hard work and persistence. You will be considered diligent dito sa Bible na to, sa Hebrew na to na diligent. Harus. Tama ba harus? Yun yung ibig sabihin, to cut. Yun yung ibig sabihin. Pero ang point lang dito, the word here, the diligent here is attention to details, which means you're paying close attention sa ginagawa mo, saan nakalagay yung effort mo, ano na yung leads mo, gano'n. Ibig sabihin, basically, you're really doing it in a business, right? You're really putting yourself into the hindi mo pwedeng sabihin mo, generalist kasi ako eh. Guys, kapag negosyante ka, kailangan attention ka talaga sa details. Hindi mo pwedeng hindi ka nagdedetalye. Kahit pati ins and out ng pera, kailangan alam mo. Tapos, kailangan hard work. You will never be considered diligent kung hindi ka nag-hard work. And then persistence. So, if you have those three components with you, this is in total opposite of those people who wanted shortcut. So, kaya everyone who is hasty, oh, papaliwanag ko, everyone who wants shortcut, everyone who doesn't want to undergo process comes only to poverty. Yan po ang nakikita natin sa ibang mga network marketers. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, nakikinig ka ngayon sa akin, ano bang uri ng kayamanan ang gusto mong i-build sa network marketing business mo? Ikaw ang mag-decide. Tama ba? So ngayon, kung maikli lang naman, maliit ang nakita mo sa network marketing mo or hype-hype lang, bukas anyway, hindi naman ako tatagal dito. Alam mo yung ganun. Then, it's up to you. But personally for me, gusto kong i-build yung network marketing business ko ng maayos. Gusto ko siyang i-build ng tama. Tama. So ngayon, it's up to you kung anong uri ng income ang gusto mo makuha. Guys, maniwala ka sa akin, yung system, yung pinaka-system nyo sa company nyo, hindi naman alam kung paano mo kinuha yung volume. Eh. Nakuha nyo ba? Hindi niya alam kung paano mo kinukuha yung pay-ins. Diba? And yung mga tao sa labas, pakitaan mo lang ng cheque yan, hindi nila alam kung totoo yung cheque or hindi. Ang nalalaman lang nila yung pinakita mo, ikaw ang nakakaalam niyan. Tama? Right? So sinasabi ko to sa inyo kasi if nasanay tayo na nag-fake tayo palagi, nag-a-assume tayo that we are not, mahihirapan ka at masasanay ka, makakalyuhan ka na parang nakalyuhan na yung sarili mo na nasanay ka na na dalawang buhay ang sinabi na, ay, double life. You are living a double life. And sigurado ako ayaw mo nun. Tama ba? Sigurado ako ayaw mo nun. Sigurado ako ang gusto mong maging result is solid at saka legit. Make sense? So, think about that. Isipin mo tong sinasabi ko right now. Kasi personally for me, napakahalagang principle nito. And kung ikaw magiging downline ko, ito yung tuturo ko sa'yo. Tama? In fact, yung mga teammates ko, sinasabi ko talaga, gawin natin ng organic lahat ng run.
Diba? No matter how slow at first, no matter how slow at first, pero naniniwala ako kapag nakuha ninyo yung tamang timpla ng tamang proseso, skill, system, tactics, mindset, lahat, nakuha mo yung tamang timpla sa negosyo, bubulusok ka sa network marketing business mo. Again, ako, number one fan ako ng network marketing. Kaya kung ikaw nakikinig ka ngayon sa akin at number one fan ka ng network marketing, gawin natin siya ng tama. Gawin natin siya ng tama. Yun na naman for me, guys. If you find value into this, tag nyo mga ka-teammates nyo dito. Share nyo to sa mga group chat ninyo. Save this one. And then, kung gusto mo panoorin to in the future, pwede mo tong panoorin sa... Kasi after 30 days, mawawala to. Pero pwede mo tong panoorin sa YouTube, Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio. God bless everybody. You guys are all amazing. Bye-bye.
Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.